Ngayon, ipapakita ko ngayon kung ano naman yung mga groceries ko sa month of December. Ngayon na December ay medyo na-late ako sa pag-purchase o sa pag-grocery sa aming pondo dito sa aming bahay dahil nakulangan ako sa budget. Kaunti lang yung income ng asawa ko nung November. Tapos nagkasakit yung asawa ko. Kami, kumbaga kaming magpamilya. Una siya. Nung third week ng November, walang masyado siyang trabaho. Tapos nagkasakit pa siya. Sumunod naman ako, last yung anak ko. So kami talaga tatlo nagkasakit kami. Kaya at walang masyadong income pumasok sa amin. Buti na lang meron siyang income sa first at second week ng November. Tapos inipon ko yun para, yun nga, nag-iipon ako first week pa lang at second week ng of the month. So yun, meron akong kaunting naipon, tapos the rest, wala na talaga siyang trabaho. Yung kaunti kong naipon, binili ko ng gatas na 2.4 kilos na gatas ng aking anak. Tapos yung sobra naman ay kinonsumo namin hanggang sa umabot kung kailan na siya nagka-income noong November. Nasa mga November 28 na siguro siya nagkatrabaho. Tapos yun, November 28 na siguro siya nagka-income. At nung mga income niya noon ay inipon ko na rin para makapundo ako ng grocery para pang December. So ito na nga ay naka-grocery na ako para sa buwan na ito dahil hindi talaga tayo pwede na walang grocery every every month. So, ito yung mga nag-grocery ko. Sa totoo lang, pabalik-balik lang ito sila. Kung ano yung gino-grocery ko last month ay yun din yun kung ano ngayon. Pero merong madagdag at meron ding wala dahil minsan yung mga nag-grocery ko noong nakaraang buwan ay may sobra pa, tapos hindi na muna ako mag grocery nung ganun na item. So ito tulad nito, no, hindi naman ito aabot ng isang buwan. So every month meron talaga ito. Yan, para sa yan ay toyo. Tapos ito naman ay 2 kilo na coconut oil. So isang buwan na ito. Minsan susobra yan, minsan hindi. Tapos ito, bubuksan natin yan mamaya. Ipapakita ko muna kung ano yung mga nag-grocery ko. Ito ang mga listahan ko. Ayan, pabalik-balik lang talaga yan. Meron lang mga ibang mga item dyan na wala. So ayan, ito yung total price. Ayan, 6,160. Free shipping na po ito. So open natin yan. Kailangan hindi ko ito puputulin dahil magagamit pa itong tie box natin.
So, let's go. Wait lang muna. So, ito na yung mga in-order ko online na grocery. Tapos, dalawa siyang carton. Ayan. Tapos, may pa-free si Shopsuki. 2 taon na pala ako nito na online na nag-o-order sa mga grocery ko. So, minsan, meron silang pa-free na cake. Tapos, ngayon, dahil magbabagong taon, so, itong free na calendar yung binigay nila sa akin. Last year, ano lang siya, wala siyang kulay. Ngayon, maganda na yung calendar nila. Diba? So, may pa-free, ano sila, minsan, cake. Pag naka 25 order ako sa kanila, meron akong free na cake. So, ito, sa first box muna tayo. So, ito, may nag-request kasi nito. Yung una kong nabili na mga panty liner. So, isa lang na natira. So, nagdagdag na ako ng panty liner dahil yung mga kababaihan, gamit na gamit ito. Oh my. Pat, hala, brown out. Brown out, ma? Brown out. Check. Okay, so let's go. Padayon gyapon ta. Ito naman ay gamit ng aking Baby Loves na wipes. So, ito yung pinaka-pinaka gusto ko na wipes na na-try ko. So, matagal na akong gumagamit nito na wipes. Nursey na powder scent. So, mabango, mabango yan para sa mga bata. Ito, gamit ko sa buhok, shampoo. Mas makalas kung itong dalawa ang bibili mo kaysa pa isa-isa ka. Kaya ito yung kinuha ko. Okay. So, next naman, alcohol. So, every month talaga yan, meron tayong alcohol. Ayan, importante yan si alcohol. Ito pa. So, marami akong panty liner pala ngayon. Tapos, ito, sabon ni Banahar. Request niyan every month. So, sa akin naman ay anti-aging na Kojie San. Ayan. Sa mukha ko to ginagamit. Ayan, dalawa. At ito naman sa katawan ko. Okay, padayon ta. Nag-brown out og mga pila ka minuto, Diyos me. Lisod kay magka-brown out ri sa mo kay perting inita sa mong lugar mo nang ay pait jud kay basta mag-brown out. Okay, padayon ta. So mo ni siya. Next is itong floor wax red. Apat na yung kinuha ko dahil isa na lang ang naiwan dyan. Mabenta ito sa mga estudyante. Binibenta ko siya ng 24 pesos. Okay. So, ito naman, pang personal na gamit ko para sa conditioner ko para sa aking buhok.
Ayan, ito yung ginagamit namin panghugas. Yung malaki talaga dahil isang buwan nga yung konsumo nito. Itong dishwashing na to, isa dito sa aking tindahan, no, sa Banggira namo. Tapos isa din sa aming bahay. Okay, para dili sila mag-away. Sunod naman ay itong Cetaphil shampoo ni Baby Loves, no, ang aking unika iha. So ito yung ginagamit niya na shampoo dahil dito siya hiyang, makapal kasi yung buhok niya at bagay na bagay itong shampoo na to sa mga makakapal na buhok. No, napaka-shiny-shiny ng hair niya. <laughs> Shiny shiny. O kayo. So, ito naman yung sponge na ginagamit ko para sa aming mga plato. Meron akong sponge na binibenta dito pero hindi ako komportable dahil yung dito niya na part, yung sa scrub, medyo ano lang siya, hindi siya gaya nitong Zim na matigas talaga. Matagal siya mapudpod, kumbaga. So, ano na siya. Okay, so ito naman yung surf na ginagamit ko para sa mga decolores na mga sanina. So, nani siya sa 130 grams ang isa. O ang nasa at ang presyo nito ay nasa 14 pesos ata kada isa sa grocery ha, hindi yung sa tindahan. Medyo malaki kasi ito na surf powder. 24 pieces yung kinuha ko. So, sobra na ito sa isang buwan pero ginaganyan ko talaga siya every month para in kaso, just in case na yung kumbaga ma-short tayo sa ating budget, so at least hindi na ako magproblema na yung sa sabon dahil mabigat talaga itong sabon. Maglalaan ka talaga ng medyo may budget dahil sa ito pa lang ay nasa 300 plus na ata to, hindi lang ako sure, basta. Tapos ito naman yung sa mga white ko, ito naman ay magdadalawang kilos ito na Ariel. So nasa mga 300 ito na powder. Ito yung kinuha ko dahil para kaunti lang yung basura. Yung sachet na Ariel, yung twin, mas kinumpute ko, mas makatipid siya compared dito. Pero yung iniisip ko, marami ng basura sa kalibutan. <laughs> Yun na lang. So, ito na lang kinuha ko. Sobra na to sa isang buwan.
Ayan. So, yun lang sa ito na box. Next naman, ito yung pangalawang box. Meron siyang, kung makita nyo, merong mga maraming toothbrush dahil binibenta ko ito. Ito, ibebenta ko ng sa 25 pesos ang isa. Ito naman ang pangbata, nasa 20 pesos. At ito naman din ay sa mga adult, pero 20 pesos yung bintahan ko nito. So, ayan. Mabenta kasi siya. Tapos, last ay itong konsumo ng aking baby loves, ang aking unakiiha. Ito talaga yung rason kung bakit malaki yung budget ko sa <laughs> monthly ko sa grocery. Dahil itong dalawa ay nasa 2,800 plus na yung itong dalawa na karton na gatas. So, nasa 1,400 plus yung isa nitong 2.4 kilos na gatas. Dalawang 2.4 talaga yung kinukuha ko every month dahil sumasakto lang ito sa isang buwan na budget niya. Meron mang susobra pero mga kaunting timplahan lang, kaya itong saktong-sakto tong 2.4 sa kanya na kilos. So napakamahal na ngayon ng gatas, kaya kung pwede lang talaga magtipid na ta sa pagpanganak. <laughs> Kapait. Yun na yun yung mga grocery ko sa month of December, no. Medyo na-delayed lang tayo dahil yun nga, dahil yung asawa ko 2 weeks siyang walang income sa month of November. So gaya ng sinabi ko nung last na video ko sa monthly grocery ko, sa first week talaga ng month, nag-iipon na talaga ako. Kumbaga, dyan yung first week at second week, dyan yung nagtitipid talaga ako. Kumbaga, dapat ganito talaga yung perang hinahawakan ko kapag nagbigay na yung asawa ko ng income niya sa araw na yan. So, yun, nagtitipid tipid kami sa pagkain yan. Tinitipid ko yung pagkain, no? Yung mga bilihin namin, nagtitipid ako sa first at second week. So, bumabawi ako pagka third o lalo-lalo na sa fourth week na ng month na pwede na kami makakain ng mga medyo yung mga masasarap-sarap na pagkain. So, para sure lang yung budget talaga nung mga need natin para walang aberya.
Sa kung ano man yung gagastusin natin, 'di ba? Hindi yung kung kailan na ang deadline na saka ka pa kumbaga sa Bisaya pa magkara-kara kung asa ka mangitag kwarta nga pangpalit ani, pangpalit og gatas, pangpalit sa pang-groceries. Itong mga binili ko every month, ito talaga yung daily na ginagamit namin, kaya dapat every month meron talaga siya. Mas makatipid ka rin kung mag-grocery ka talaga sa supermarket ng mga need mo sa bahay. Basta ako, hindi talaga ako komportable pag wala akong grocery para sa aming bahay. Simula nung nag-asawa ako. Dati yung kami lang mag-asawa, every 15 days ako nag-grocery. Ngayon dahil na akong bata, tapos nahihirapan na akong pumunta ng downtown at saktong-sakto naman meron nauso din yung online tulad nito na sa online ka na magro-grocery. So sobrang saya ko talaga at pasasalamat na meron na itong mga ganitong klaseng mga programa. So ayun lang. So sana nagustuhan nyo ang aking video at sa susunod na video naman tayo magkikita. So bye for now. God bless.